Alam mo ba, Theo? Nanaginip ako. Oo, nanaginip ako. Sabi ng panaginip ko, kinuha yung lahat ng mga gwapo. Tapos kasama ako. Tapos kasama ako. Tapos kasama ako. Ayaw mo maniwala. Bakit ako kasama? Eh, sinama ako eh. Nakita yung kagwapuhan ko. Ikaw lang naman yung hindi nakikita yung kagwapuhan ng papa niya. Ikaw lang naman yung hindi nakakita. Tuloy na natin yung kwento. Oh, basher ka talaga. Tuloy na natin yung kwento ha. Tuloy na natin yung kwento. Mamaya ka na mamintas, okay? Tapos, dun sa panaginip ko, nagpa-contest. Theo, nagpa-contest dun. Yung contest dun, kung sino, di ba pinatawag lahat ng mga gwapo. Nagpa-contest dun kung sino talaga ang pinakagwapo. Alam mo ba, napili ako? Ayaw mo maniwala? Ha? Sinungaling. Huwag kang mangialam, Theo. Panaginip ko yun. Oo, panaginip ko yun. Huwag kang makialam. Ako yung mano. Ako yung masusunod. Panaginip ko yun. Managinip kayong sayo. Eh, ano na? Napili ako. Theo, napili ako. Tapos, oo, ako yung tinanghal na pinakagwapo nga napili doon. Theo, ako. Bakit ayaw mo maniwala? Eh, panaginip ko naman yon. Oo, panaginip ko naman yon. Oo, ako yung tinanghal doon na pinakagwapo. Oo, alam mo, Theo, sa panaginip, nagkakatotoo daw yan. Oo, nagkakatotoo. Ayaw mo maniwala? Oo, minsan nagkakatotoo yan, Theo. Oo, minsan nagkakatotoo yan. Hindi mo lang kasi makita yung kagwapuhan ko. Oo, hindi mo lang kasi nakita yung kagwapuhan ng patay mo. Lagi kang kontra, lagi kang basher. Ikaw yung number one basher ni Papa. Oo, oo, lagi-lagi. Lagi kontra. Pag sinabi ni Papa, si Papa gwapo, kukontra ka agad. Ha? O, gaganon ka agad. Nakakainis. Imbis na sumuporta kasi tatay niya. O, ano? Ano? Magagalit sino? Magagalit, magagalit nasa taas. Magagalit sa taas. Bakit? Sinungaling ako. Sinungaling pala si Papa. Hindi. Panaginip ko naman yon. Ha? Panaginip ko yon. Kaya huwag kang mangialam. Managinip kayong sayo. Oh, di ba? Nakwento mo nga na naginip ka ng ano, ng bitlog mo. Oo. Di ba nanaginip ka? Oh, pinakialam ba kita? Gusto mo ikwento ko pa sa kanila? Yung panaginip ko. Yung panaginip mo pala. Alam mo si Theo, nanaginip. Nagsabi sa akin, nagkwento si Theo. Bakit ikinikwento? Kikwento ko. Oo, kasi ano ka eh. Ikwento ko na lang.
Oh, no.
Ikwento ko na lang. Alam mo, Theo, di ba sabi mo sa kwento, sabi sa kwento ni Theo, nanaginip siya. Nakita daw sila ng kanyang betlog. Tapos ito pa, ito pa, ito pa, ito pa, Theo, di ba? Di ba, Theo? Wag, anong wag, anong wag? Walang wag. Wala ngang wag. Tutuloy ko to, itutuloy ko to, Theo.